Hey, what's up mga kaate? Ito naman tayo ngayon. Ako po ay lumalapit sa inyo. Pahingi ng tatlong minuto nyo lang. Tatlong minuto lang. Hindi po tayo lalagpas. Kung lalagpas man, sorry. Basta tatlong minuto lang dahil magpapaliwanag lang ako. Nakakasawa na kasi eh. Mula umaga pagkagising mo, puro Boy Tapang, Boy Tapang, Boy Tapang na lang ang content nyo. Puro Boy Tapang, asawa ni Boy Tapang, girlfriend ni Boy Tapang. Wala na bang ibang lalaki? Magba-Valentine's na. Bakit nag-aagaw kayo sa isang lalaki? Hello? Pabayaan nyo sila. Kasi ang mga fans nila nag-i-enjoy, nag-i-enjoy sa papapanood sa kanila. Ngayon, kung siya ay ginagamit lang ni Cherry, so anong paki? Kung ginagamit siya ni Cherry for content, so be it. Di ba? Anong problema nyo? Ayun naman, nag, nagpapakilala, naghalos, nagkakakandarapa na tumutulo ang mga sipon na sang, isang kilometro na ang tulo ng sipon para lang kay Boy Tapang, asawa ako ni Boy Tapang. Litsugas na yan, girl. Kausap ko ang tropa ni Boy Tapang. Kausap ko sa araw na ito dahil hindi ako matahimik. Tinawagan ko, guys. Kausap ko mismo, tropa ni Boy Tapang. Ha? Kausap ko yung mga kaib- kaibigan niya. Ha? Pati sila, nagugulat. For content ka lang daw, for views. Ah, di ba? Effective yung views mo. Ngayon, hindi mo masisi kung binabash ka ng libo-libong tao, ng daan-daang tao. Di ba? Hindi mo masisi kung below the belt na yung pagbabash nila. Ipatulfo mo lahat ng bashers. Di ba? Mali, girl, iwan, hindi ako nakikialam talaga, hindi ako nag... Kaso lang hindi. Kausap ko, babasahin ko sa inyo para maintindihan mo, girl. Ang tanong, ayan oh, ayan oh, nakita nyo? Kausap ko yan. Kausap ko kanina. Ang tanong ko, sabi ko sa kanya, magtatanong lang ako, totoo bang kasal si Boy Tapang? Kasi yung si girl, Canada Vlog, papangalanan na kita, na tumutulo na yung sipon mo. Pag isang kilometro na yung sipon mo, sa pag-iiyak dyan, alam mo, pumayat ka na lalo, girl. Payat-payat mo na. Pumayat ng pumayat ka na lalo. Di ba? Instead na magpapaganda ka para pag nag-meet kayo ni Boy Tapang, oh, may panlaban ka kay Cherry White. Wala. Dito pa lang, wala ka na kay Cherry White. Dito pa lang, guys. Dito pa lang, wala na. Kaya dapat, tumahimik ka na. Diyos mio. Tingnan mo ho, ang, ang tanong ko, kung totoo yun ang sinasabi ni Canada Girl. Alam mo ang sabi niya, walang katotohanan yan. Ah? Walang katotohanan yan. Tandaan mo yan, girl. Nakakahiya ka. Kaya hindi mo masisi kung binabanatan ka ng mga bashers ngayon. Hihihi, hindi nga namin yan kilala. Mga team Katapang ah. Mga team Kitapang, hindi ka kilala, girl. Nakakahiya ka, Diyos mio.
Tapos, ano pa? Hindi yan kilala ng Team Katapang. Saka, kahit kailan, Madam Idol, hindi pa yan nagkakaroon, hindi pa yan, kahit nagkailan, hindi pa nagkakaroon ng asawa si Boy Tapang. Natural girlfriend, lalaki yan eh. Nagkakaroon nga ng girlfriend na may mga asawa, eh, binata pa. Ang mga binata, ang mga may asawa nga, doble-doble ang mga babae. Diyos ko, may asawa na. Kabit-kabit, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ang binata pa. O, di ba? Ito na. Saka, kahit kailan, Madam Idol, hindi po yan nagkakaroon ng asawa si Idol Boy Tapang, Madam. Nasyak nga kami sa mga sabi-sabi nila. Ha, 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 ha. Nakakahiya ka, girl. Nakakahiya ka. Kaklose nila Boy Tapang to. Oh? Kaklose ni Boy Tapang to. Tropa ni Boy Tapang. Na kahit saan sila ni Boy Tapang, nandoon yan sila. Ha? Ayun ang sinasabi ko sa'yo. Ayun. Sabi niya, ha, nagpapa, ha, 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 nagpapapansin lang yan, madam, for views. Nakakahiya ka? Ginagamit nila pangalan ni Boy Tapang, Madam Idol, para mas lumaki ang kanilang mga views. O, yun na nga. Pero wag naman below the belt na, Diyos ko. Maga, Boy Tapang. Merienda, Boy Tapang. Tanghalian, Boy Tapang. Merienda, alas tres, Boy Tapang. Hapunan, Boy Tapang. Midnight stock, snack, Boy Tapang. Ganun ang upload mo lahat. Hindi ka ba nagsasawa? Naawa akong manood sa'yo. Alam, hindi ko alam kung ano-ano to. Basta, gising girl. Diyos ko, magbas, ano, okay na, ipinansin ka na ni Cherry. Kahit sigurado pag uwi mo, magkikita na ka noon. Hindi, ngayon magrereklamo ka, binabash ka, binabash, ang daming nagbabash sa'yo. Hindi mo na yan mapipigilan yung mga bashers sa'yo. Pero sabi nga nila, more bashers, more money. Good luck sa'yo, girl. Thank you sa tatlong minuto. Bye-bye and thank you for watching. Basta yun lang, nilabas ko lang ang totoo. Bye-bye!